Hi mga mare! Kailangan natin kumilos ah, kay hindi naman tayo si Disney Princess. At dahil okay na nga ang mare nyo, wala lang, share ko lang. Maglilinis nga muna ako dito sa lamesa namin kay parang may ipo-ipo. Gay na. Pag nanay ka na talaga, may makita ka lang kaunting kalat, ah, sumasakit na talaga yung ulo ko. Kailangan natin magsipag-sipagan ah, para ibigay lahat ni partner yung pera niya. Agay na! Kung pera yan, yatay. Mahilig naman talaga ako maglinis-linis, mga mare, kaso nga lang, pag may mga bata ka na talaga, ikaw talaga ang tagasunod ng mga kalat nila. Pero okay lang yan, kay hindi ko naman pinagsisihan yun na nagkaroon ako ng mga anak. Dadagdagan ko pa nga. Agay na! Yatay. Pag nanay ka na talaga, wala kang day off, walang time out, laban, inahan! Pagkatapos ko nga maglinis ng lamesa, nagtuwad-tuwad naman dito ang mare nyo kay pinunasan ko nga ang sahig. Ang lagkit kasi ng sahig, ano bang tinapon ng mga anak ko dito? Ginoo ko. Pagkatapos natin magtuwad-tuwad sa sarap, agay, wag ganon, bad yarn! Magtetempla nga muna ako ng gatas ng anak ko. Dati, ang tinitimpla ko, alak. Ngayon, gatas na! Yatay. Kakauwi ko lang pala dyan kay bumili nga ako ng merienda. O, di ba? Nagagandahan nga ako sa itsura ko. Wow, maganda yarn! Bumili nga ako ng merienda. Deserve ko naman siguro kumain ng madami dahil nga nung mga nakaraang araw, nagkasakit nga ang mare nyo. Hindi nga ako nakakain ng maayos. Kaya siguro naman ngayon, makakain na rin ako ng maayos. Feeling ko nga kasi parang sumisexy na ang mare nyo. Agay na! Yatay. Ibinigay ko na pala kay Kuya Adrian ang merienda niya. Ang gwapo talaga ni Kuya Adrian. Mana sa mama. Agay na! Yatay. Nagpabili din pala siya ng donut kasing bilog ng mukha niya. Agay na! Yatay. Ang saya-saya nga ng mare nyo dyan kasi makakakain na ako ulit ng pizza. O, diba? Yan lang talaga ang kaligayahan ko, ang kumain ng pizza. May binili pala ako, mango shake, para sa anak kong panganay na mabait. Uy, sana all! Lahat na nga pala kami, mga mare, nagkasakit. Kaya sa awa ng Diyos, okay na kami ngayon lahat. Kaya ayan, deserve naman siguro namin kumain ng masarap. Favorite ko nga ang avocado. Kaya ayan, bumili pala ako ng avocado shake. Ang sarap niyan, mga mare. Sa halagang 65 pesos lang.
Yan lang pala ang afford ko na pizza, mga mare, kay hindi ko nga afford yung Greenwich. Greenwich, ay ambot! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po! O siya, mga mare, pare, ate, kuya, thank you for watching!